Mga kasundot, hatid, ka-delivery. Please pakipindot ang notification bell upang updated tayo sa mga video pang i-upload natin. Salamat! Hapon mga kasundot hatid, duty tayo, duty ulit, duty. Magandang hapon, start na tayo ng hapon, duty, duty. Okay. Duty na tayo, joyride. Wala pang biyahe ang truck, wala pa. Bukas pa. Okay. Duty, duty na. Joyride, duty, joyride again. Magandang hapon. Start tayo, alas singko. Okay. Mga kasundot hatid, M J Plaza, Chino Roces. Oh, waiting, waiting. Mga kasundot hatid natin. Ayan. Ayan. Mga kasundot hatid. M J Plaza, Chino Roces. Oh. Mga kasundot hatid natin.
Babalik pa ako sa barracks eh. Kukunin ko pa yung gamit ko.
Dito kami waiting. Okay, let's go. Mga kasundot hatid, bakbaka na. Ang lakas ng ulan. <laughs> Makati, Makati. Grabe, lakas ng ulan. Laban lang, laban. Oo, kanina ba ito ba? Eh, laban lang, laban. <laughs> Mga kasundot hatid, ingat lang, madulas ang kalsada. Ingat, ingat. Shout out sa mga nagbibiyahe ngayon. Shout out. Sundot hatid, out lang natin, out. Out na natin. Uh, out na tayo sa Joyride. Pahinga muna, pahinga. Mamimili tayo ng ulam. Lutuin. Makaluto man lang na medyo masarap-sarap konti. Mga kasundot hatid. Let's go, let's go.